Hello, mga kalumina. So, inuumpisa na po na ating mga kasamahan sa pangunguna ng ating HOA President na si Roger Ando, Pres Roger Ando, ang ating paglalagay ng solar. Paglalagay ng solar. So, sa ngayon ay dalawa pa lang po yung ating nabibili na solar. So, isa po ito sa aming naisip na proyekto para naman tayo ay maging maliwanag dito sa ating lugar. So, ito po yung aming nabili na solar. Ito po ay galing sa ating HOA dues na binabayad buwan-buwan. So, ayan po, kompleto na pati ang ating poste na gagamitin. So, ayan, ikakabit na po nila. So, sa ngayon po ay dalawa pa lang po yung ating nabibili na solar kasi hindi pa po kaya ng ating budget. So, uunti-untiin po natin na malagyan po yung mga lugar na madilim. So, dalawa pa lang po yung nabili natin na solar. Yung isa po ay dito po sa kanto ng Langka Street. Para maliwanagan, sakop na rin hanggang Santol Street. And then yung isa po ay doon po natin ilalagay sa Rambutan Street. Rambutan Street po natin ilalagay yung isa. So, ayan po, kasama ang ating BOD na si Sir Chris. So, ikakabit na po yung solar. Nakapaghukay na rin po sila. So, ayan guys, umuusad na po ang ating mga proyekto, naiisip natin na proyekto, kaya sana po ay makipag-cooperate po tayo sa pagbabayad ng ating HOA dues, sa ating obligasyon na pagbabayad ng HOA dues. Nakatayo na kaagad. Nag-promote ka na kaagad, ah. Ayan guys, nakatayo na ang ating solar. Ilawi na, ilawi. Ayun, meron na nga, oh, umilaw na. Ayan, maliwanag na ang buhay ng mga taga-Lumina.
Yan pa, mga anim pa.
Ilan pa? Ilan pa? Ilan pa? Yan, kailangan pa daw guys ng mga anim. Six pieces of solar is in need para malagyan lahat ng ating street. <laughs> Kasali yan. <laughs> Yan ang ating mga masisipag na co-officers. This is our court.
Kawawa naman yung aking balat. Batik-batik na.
Nakaporma pa eh, oh.
Batik-batik na, oh.
Tingnan eh, naman si Pres, nakaporma pa.
Na ano, binyagan ng ano?
Nabinyagan. Gagamitin mo?
Yung doon sa rambutan, iyaya pa sa ating poste. Para hindi natin pakahirap pa magtayo ng poste. Diyan sa magulang. Oh, pero kahit papaano, hindi na tayo mag-ano to.
Para naka
Sa flag bar. Flag bar,
<laughs>
Ay, ito nga po.
Uy, Pres, lagyan mo ng ano. Pres, lagyan mo ng Oo nga, lagyan mo. Kahit walang ginawa.
Pagpaluto ka muna. Pagpaluto ka muna.
Ay, paano, ano ba yun yung, ano ba yung pagtabas na yun? Lang. Meron kasi pagtabas yung
Ah, yun. Sa mga baka pala naman.
Pumunta pa ako ngayon ng ano eh. Di sa compound.
Lalo kasi dito sa maraming tao dito.
Malapad.
Yung bakal. Yung bakal, gamit sa yung mga ano lang yan. Sa mga bata pa lang naman.
Warm up shot. Warm up shot pa lang yun, Andy. Warm up shot.
Ano yung ano?
Itak! Itak na malaki, nasaan? Ay, dala-dala ka na.
Ano na ito? Nakahampas yun eh. Ha? Ayan mo na pala.
Ayan guys, naikabit na. Out. Nagiging maliwanag na ang gilid ng ating court. Basketball court. Merienda time. Sip. Merienda na. Bye.